Alam mo yung feeling nung araw na bigla akong napatingin sa asawa ko, tapos naisip ko, grabe, mukhang pagod na pagod na si misis. Pero ako, pagod din naman, pero sa traffic lang. Ayun, tinamaan ako. Hard. Hi, I'm Michael. At dati, typical Pinoy tatay ako. Trabaho, uwi, kain, scroll, tulog, repeat. Pero habang lumalaki yung kids, na-realize ko, paano sila magiging mabuting tao kung hindi ako magiging mabuting example? Hindi pwede yung bahala na si misis. At syempre, may short meeting kami ni misis. Yung meeting na walang minutes pero may taas eyebrow. Doon ako natauhan talaga. Kaya unti-unti akong nag-step up. Mas nakikinig, mas tumutulong, mas present. And yes, pati yung malaking decision para sa family planning ginawa ko. Alam niyo kung bakit? Kasi ang tunay na lalaki yung may tapang unahin ang pamilya bago ang pride. Mga pre, hindi nakakabawas sa pagkalalaki ang pagiging gentle. Hindi kahinaan ang mag-adjust. Hindi kabawasan ang maging partner. Hindi boss. Ang tunay na lakas, yung nakikita sa mga mata ng anak mo na proud sila sa'yo. Mga katropa, magkita-kita tayo sa KARTROPA Launching and Orientation. Tandaan, ang pamilyang San Pedrense na planado, future ay protektado. See you there!